Marian's P O V. Mahigit isang linggong lumipas pagkatapos ng insidente ng pangingidnap sa akin. Balik sa dati ang lahat. Nandito kami ngayon sa isang mall sa Makati. Hinatid kami ni Gio dito pero agad ding umalis. Dahil may naghihintay na trabaho sa opisina nito. Urgent daw at hindi pwedeng ipagpabukas. Wika ng personal secretary nito na si Aaron. Kaya naman kahit nag-aalangan si Gio, wala itong magawa kundi pansamantala kaming iiwan ng mga bata. Nandito kami sa ice skating area ng mall. Ito ang paboritong spot ng mga bata kapag nandito kami. Masaya ang mga itong nakikihalubilo sa ibang batang nag-ice skating. Tuwang-tuwa naman ako habang nanonood. Hindi ako nag-aalala na mapahamak o masaktan ng mga ito dahil may security naman sa paligid. Nakaantabay sa mga ito. Kahit na magaling na sa pag-ice skating ang aming mga anak, hindi namin hinahayaan na walang nakapokus na nakabantay dito. Mahirap na. Baka masagi ang mga ito ng iba pang mas malalaking bata at masaktan pa ang kambal. Knowing Gio, overprotective ito pagdating sa kaligtasan ng mga bata. Lumalabas lalong pagiging istrikto nito kapag mga bata ng sangkot. Wala sila Mommy Sarah at Daddy Russell. Nagbabakasyon ng mga ito sa Europe. Gusto nga kami isama ng mga bata, kaya lang hindi pumayag si Gio. Gusto kasi nito kapag mag-travel kasama din siya. Hindi daw kasi pwedeng mag-out of town dahil maraming dapat tapusin. May new business venture daw kasi kasama ang mga kaibigan na sila Joey at Kaiser. Kaya naman kahit gusto ng mga bata, hindi talaga pwede. Nag-promise naman si Gio na ipapasyal kami palagi, kaya hindi na nagtatantrums ang kambal. Kaya masaya akong nanonood sa aking mga anak. Nang biglang tumunog ang aking cellphone. Tiningnan ko kung sino ang tumatawag at laking tuwa ko na si Rica pala. Hello, bestie! Excited kong agad na sagot dito. Matagal na din kaming hindi nagkikitang magkakaibigan. Si Rafi ay nasa New York pa rin. Samantalang si Rica ay abala sa pagte-training kung paano hawakan ang negosyo ng sariling pamilya. Hello, bestie! Kumusta? Agad ding sagot nito sa kabilang linya. Bahagyang napakunot ang aking noo nang mapansin kong malungkot ang boses nito. Hmm, okay naman. Nandito kami sa Makati, sa tambayan ng kambal. Napatawag ka? Sagot ko dito. Pwede ba kitang puntahan dyan? Ano kasi eh, gusto ko lang ng makakausap. Sagot naman ni Rica. Baka sa boses nito na may kinikimkim na problema. Bahagyang napapapiyok, parang pinipigilan na maiyak. Mm, sure, much better para naman may makausap ako dito. Alam mo naman ang twins, kapag nandito kami ayaw paawat sa kalalaro ng ice skating hanggat hindi makaramdam ng pagod.
Sagot ko dito. Sige bestie, see ya. Wika nito at agad nawala sa kabilang linya. Wala pang isang oras ay dumating na si Rika. Napakunot ang noo ko dahil nakasuot ito ng sunglasses kahit na nasa loob na ng mall. At isa pa, never itong gumagamit ng ganoong bagay. Nang tanggalin nito ang eyeglasses ay nagulat ako. Kapansin-pansin ang pamumugto ng mga mata nito. Parang galing ito sa matagal na pag-iyak. Hey bestie, anything wrong? Tanong ko agad dito pagkatapos namin magbeso-beso. Lalo itong umiyak. Kaya naman ay niyaya ko itong maupo muna. Buti na lang ay konti lang ang mga tao dito sa coffee shop. Dito ko napiling tumambay muna habang hinihintay ang kambal upang makapagkape muna habang nag-uusap kami. Malapit lang din naman ang coffee shop sa ice skating area at hindi ako nag-aalala dahil may mga bodyguards naman na nagbabantay at dalawang instructor sa mga bata. Best, I don't know how to start, pero ang sakit. Humahagulgol nitong wika. Maang naman na nakatitig ako dito. Ito kasi ang kauna-unahang pagkakataon na nakita kong malungkot si Rika. Lagi kasi itong masayahin at parang walang kahit na anong problemang iniinda. Bakit? Anong problema? I mean, Rika, hindi ko alam kung anong sasabihin at kung paano pakalmahin ito. Magpapakasal na kasi si Kuya Joey. Wika nito sa pamamagitan ng paghikbi. So, ano ngayon kung magpapakasal na? Much better kung ganoon. Magkakaroon ka na ng sister-in-law. Pabiro kong wika kahit na naguguluhan sa takbo ng usapan namin ni Rika. Hindi sa ganon, bestie. Hindi mo kasi naiintindihan eh. Umiiyak na sagot nito. Eh ano nga, ayaw mo kasi akong diretsahin. Eh ano bang problema kasi kung magpapakasal na si Kuya Joey mo? Puno ng pagtataka kong tanong. Halos lumaki na din ang butas ng ilong ko sa pagsususpense ni Rika. Hindi ko alam kung bakit kailangan itong iyakan ng napipintong pagpapakasal ng kapatid. Ang alam ko hindi naman sila close. Parang ang aso at pusa kasi ang dalawa kung magbangayan. Ganito nga kasi yun. Nagdala ng babae si kuya sa bahay tapos nagpaalam siya kina mami na magpapakasal na daw sila ng tsaka na yun. Umiiyak pa na sagot nito. Ayaw mo sa magiging sister-in-law mo? Taka kong tanong. Why you didn't give her a chance? I mean, kung nagmamahalan naman sila, bakit kailangan mong tumutol? Nagtataka kong tanong dito. Tinitigan ko si Rika. Ganoon na ba ito ka-close sa kapatid? Sa bagay, baka nagkakalapitan ng loob nila simula nung naging sekretary siya ni Joey. Ito kasi ang nagte-train para matuto si Rika na pamahalaan ang negosyo ng pamilya. No, ayaw ko. Ah, hindi sa ganun, Marian. I don't know kung maiintindihan mo ko, pero... Pero I'm pregnant. Diretsang sagot ni Rika. Muntik ko namang maibuga ang kape na iniinom ko. Ilang segundo din akong napatitig dito. Hindi pa rin ma-download ng utak ko ang lahat. Parang naging loading pa din.
I said I'm pregnant. Ulit nito. Hindi nga ako nagkamali ng dinig. Pregnant nga. Diyos ko, kakalokang babaeng ito. Aha? Sino ang tatay? Teka, teka, Rica. Klaruhin mo ha? Nakadrugs ka ba? Sinong boyfriend mo? Ang alam ko wala ka namang jowa dahil sa pagiging pihikan mo pagdating sa lalaki. Nagtataka kong tanong, hindi ito sumagot. Umiyak lang ng umiyak. Naiinis na akong tumitig dito. Ano ba, Rica? Papatayin mo ba ako sa sobrang suspense? Sabihin mo nga, pinaprank mo ba ako? Asar na tanong ko dito. Si Kuya Joey. Sagot nito. Gulong-gulo naman ako. Paano na naman nasali sa pagiging pregnant itong kapatid niyang si Joey? Konting-konti na lang maniniwala na akong nakadrugs tong best friend ko. Paiba-iba ng linyahan. Ang gulo kausap, parang matutuyuan ako ng utak sa sobrang antisipasyon tungkol sa mga impormasyon na ibinibigay nito. Rica, utang na loob, tama ng pambibitin dyan sa kwento. Halo-halo kasi eh. Hindi ko magets. Klaruhin mo na. Angal ko dito. I said si Kuya Joey ang tatay. Bulong nito sa kabila ng paghikbi. Muntik nang mabitawan ang hawak kong tasa na may laman na mainit na cappuccino. Lalong naging magulo ang lahat. Paanong si Joey ang tatay ay magkapatid ang mga ito? Ano na ba ang nangyari sa panahon ngayon? Bahagya akong natampal ang aking noo. Si Kuya Joey ang tatay, bestie. Pero ang ungas, magpapakasal na daw siya dun sa babaeng mukhang bisugo. Umiiyak pa rin na wika nito. Bestie, pero paanong nagkaroon ka ng relasyon sa sarili mong kapatid? Bestie, sorry to say this, pero bawal yun. Immoral, bestie. Paano nangyari? Nalasing ba kayo kaya nangyari mga dapat hindi mangyari? Hindi ko mapigilang wika. Grabe ka naman maka-immoral, bestie. Sa palagay mo ba, kakangkang ako sa kanya kung kapatid ko siya? Wika nito, pinukulan ako na nagtatampong tingin. Bakit, hindi ba? Nangiinis kong tanong. Bumuntong hininga naman ito. We are not siblings. Sagot nito habang pinapahid ang luha sa mga mata. What? I mean, how come? Gulat kong tanong. Hindi niya ako kapatid, hindi kami magkapatid dahil ampun ako, ampun ako. Iyak nitong wika. Pero kailan pa? I mean, kailan mo pa nalaman ito? Wala ka naman nababanggit sa amin ah. Tanong ko. Matagal ko nang alam. Bata pa lang ako, alam ko nang hindi ako anak nila mommy at daddy. Nasa seven years lang yata ako noon. Isa sa mga tauhan nila sa asyenda ang nanay at tatay ko. Pareho silang namatay dahil sa isang aksidente. Kaya nang malaman ito nila mommy at daddy, naawa sila sa akin, inampun nila ako. Pagkikwento ni Rica.
Noon pa ayaw na sa akin ni Kuya Joey. Feeling kasi niya inagawan ko siya ng atensyon kay Mommy at Daddy. Kaya nag-decide siya na mag-aral at magstay sa Amerika. Hanggang sa umabot ako ng fifteen years old, bumalik siya ng Pilipinas. At siya na nag-handle ng negosyo ng pamilya. Siguro natakot siya dahil baka agawan ko siya ng mana. Umiiyak na pagsasalaysay nito. Awang-awa naman ako kay Rika. Sa kabila pala ng pagiging masayahin nito, may nakatago pala itong matinding sekreto. Bestie, ba't ngayon mo lang ito sinabi? All these years, nagsasuffer ka din pala sa pamilyang nilakihan mo. Naaawa akong sagot dito. Wala namang problema kina Mommy at Daddy. Minahal nila ako na parang tunay na anak. Kaya naman nagpapasalamat ako doon. Kaya nga kahit gusto kong maging doktor, mas pinili ko nang kumuha ng business management bilang pagtanaw ng utang na loob sa kanila dahil yun ang gusto nila para sa akin. Humihikbi na sagot ulit nito. Patuloy ito sa pagpupunas ng luha sa mga mata. Ano ngayon ang plano mo? Tanong ko dito. Tiyak na magagalit sila Mommy at Daddy sa akin kapag malaman nilang buntis ako. Baka magsisisi pa sila kung bakit nila ako inampun noon. Alam kong ibang babae ang gusto nila para kay Kuya Joey. At yun si Natalie, ang babaeng dinala ni Kuya kagabi sa bahay. Malungkot na wika nito. Bestie, hindi ko na alam ang gagawin ko. Sorry kung ikaw pa ang napagsabihan ko ng problema. Alam kong may sarili ka ring problema ngayon. Kaya lang wala na talaga akong ibang matakbuhan. Parang mababaliw na ako. Ikaw lang ang alam kong makakatulong sa akin. Pagpapatuloy na wika ni Rika. Bestie, don't say that. Kahit gaano ako kabisi, hindi ako mag-aalangan para tulungan ka. Kaya huwag ka magsalita ng ganyan. We are best friend at dinamayan mo din ako nung mga panahon na kailangan ko ng tulong. Madamdamin kong wika dito. Lalo naman itong napaiyak. Now tell me, paano kita matutulungan, bestie? Wika ko dito. Tinanggap ko pa ang palad nito upang maramdaman nito ang assurance na hindi ko ito pababayaan sa problemang kinakaharap nito ngayon. Pwede bang tulungan mo akong maglayas? Sagot nito. Gulat akong napatingin dito. Ha? Maglalayas ka? Nagtataka kong tanong. Aalis ako, bestie, pero kailangan ko ang tulong mo. Gusto ko muna magpakalayo-layo sa lugar kung saan walang sino man ang makakakilala sa akin. Hindi ko na kayang makita na ikakasal sa iba si Kuya Joey. Wika nito. Hindi ako makapaniwala sa balak nito. You mean gusto mo maglayas? Pero paano pinagbubuntis mo? Bestie, magsabi ka nga ng totoo. Mahal mo ba si Joey? Nag-aalala kong wika dito. Mahal ko siya, bestie. Mahal na mahal. Kaya nga naisuko ko ang sarili ko sa kanya. Pag-amin nito sa kabila ng pag-iyak. Kaya ko to, bestie. And besides, hindi pa din alam ni Kuya Joey na buntis ako. Don't worry, bestie. Babalik din ako kapag kaya ko nang harapin ang lahat. Sa ngayon, gusto ko munang lumayo. Sagot nito.
Nakausap mo na ba si Rafi? Tukoy ko sa isa pa naming matalik na kaibigan. Kung nandito lang sana ito, tiyak na uusok na naman ang ilong nun sa galit. Parang kapatid na kasi ang turing nito sa amin ni Rika. No, nasa New York pa rin siya. May sarili din yung problema kaya ayoko muna siyang guluhin. Sagot nito. Okay, saan mo gustong pumunta kung sakaling maglalayas ka? Tanong ko dito. Dito lang din sana sa Pilipinas, bestie. Pero malayo dito sa Manila. Gusto ko sa liblib na probinsya. Sagot nito. Um, teka, saan ba pwede? Wala akong alam, bestie eh. Alam mo namang hanggang Batangas lang ang pinakamalayo kong probinsya na napuntahan. Wika ko. Natahimik ito. Malalim din na nag-isip. Naawa ko dito. At gusto ko talagang tulungan. Walanghiya palang Joey na yon. Akala ko pa naman mabait siya. Naku, huwag siyang magpapakita sa akin na talagang tutuktukan ko siya. Pero don't worry, kakausapin ko si Gio, baka may alam siya na lugar na pwede ka. Wika ko dito. Marian, no! Huwag mong ipaalam kay Gio, baka isumbong tayo kay Kuya Joey. Nag-aalangan nitong wika. Don't worry, Rika. Sisiguraduhin kong hindi siya magsasalita kay Joey tungkol sa whereabouts mo. Kaya relax ka lang. Nakangiti kong wika dito. Sa ngayon, ito lang ang pwede kong maitulong. Ipagpalagay mo ang iyong kalooban. Akong bahala. Nakangiti kong wika ulit dito. Tumango naman ito. Sa ngayon, umuwi ka muna. Magpahinga ka. Iwasan mo din ang sobrang pag-aalala, bestie. Tandaan mo, nandito lang ako. Gagawa ko ng paraan para matupad ang gusto mo mangyari. Nakangiti kong wika dito. Tumango naman ito saka tumayo na. Sabay kami naglakad palabas ng coffee shop at niyakap ang isa't isa bago magpaalam. Malungkot kong nasundan ng tingin si Rika. Alam ko kung gaano kalaki ang problema nito ngayon. Dalangin ko na lang sana na maayos na ang lahat. Hindi ako sanay na makita itong malungkot. Napakamasayahin itong tao. Kaya naman kahit ako'y apektado sa nakikitang kalungkutan nito ngayon. One year later. Nasa biyahe kami kasama si Gio. Nakatanggap kasi kami ng tawag mula sa kulungan kung saan nakapiit si Ate Ayan. Gusto daw kasi kaming makausap nito. Kinakabahan man pero pinilit kong tatagan ang aking kalooban. Dahil sa wakas makikita ko ulit ang kapatid ko. Sa nakalipas na taon hindi ko na kasi nakausap pa ulit si Ate Ayan. Hindi ko na rin nakita. Tuwing dumadalaw ako ay ayaw akong harapin nito. Pati lawyer na ini-a-assign namin ay ayaw nitong tanggapin. Hindi na daw kailangan dahil sa dami ng kanyang kasalanan na nagawa. Kahit ang pinakamagaling pang abogado ay hindi siya kayang tulungan upang ipawalang sala. Tanggap na umano nito sa sarili na sa kulungan na ito mabubulok. Na sa kulungan na siya babawian ng buhay. Wala umanong kapatawaran ang kanyang nagawa at kahit ilang beses pa siyang magsisi ay hindi na maibabalik pa ang lahat.
Pagkadating sa presinto ay agad kaming hinarap ng jail officer. Pinapasok kami sa visitors lounge at sinabihan na maghintay dahil tatawagin umano nito si Ate Ayan. Matyaga kami naghintay ni Gio. Gustong gusto kong tumalon sa sobrang tuwa. Ito ang kauna-unahan namin pag-uusap at pagkikita ni Ate Ayan simula nang makulong ito. Agad akong napatayo nang makita ko si ate. Nagulat ako dahil may karga itong sanggol. Ibang-iba na din ang itsura ng kapatid ko. Nag-matured ito at halata sa aura nitong hirap na pinagdadaanan sa loob ng piitan. Nakadama ko ng matinding pagkahabag, lalo na nang makita kong nakasuot ito ng uniform pang preso. Gusto kong umiyak dahil awang-awa ako dito, pero pinigilan ko ang aking sarili. Ate, kumusta ka? Agad kong wika nang makalapit ito sa amin. Aktong yayakapin ko ito pero umatras siya. Tipid itong ngumiti sa akin. Sabay baling ang tingin kay Gio. Narinig ko naman na umingit ang sanggol na hawak nito. Kaya naman napatitig ako sa baby. Marian, Gio, pasensya na kayo kung naistorbo ko kayo. At sorry dahil hindi ko kayo hinaharap tuwing dumadalaw kayo dito. Bakas ang kababaang loob na wika ni ate. It's okay ate, we understand. Siya nga pala, kaninong baby ang hawak mo? Agad na sagot at nakangiti kong tanong dito. Excited kong tinitigan ang mukha ng bata. Nasa dalawang buwan pa marahil ang sanggol. She is my child, wika ni ate. Nagulat naman ako habang nakatitig dito. Ganoon din si Gio. Hindi ko in-expect na mabubuntis ako, Marian. Nalaman ko na lang noong nakakulong na ako dito. Nakangiti nitong wika, pero kitang-kita sa mga mata ang matinding kalungkutan sa sitwasyong kinasadlakan. Um, congratulations ate. Ang cute ng baby mo. Wow, may pamangkin na pala ako ate. Senserong wika ko. Salamat, Marian. Ngiti naman itong sagot. Naupo na ito habang hinehele ang sanggol sa tabi ni Gio. Pwede ko ba siyang hawakan? Ah, uh, kung pwede lang naman. Pagpapaalam kong wika. Of course, heto siya. Nakangiti naman na pagsang-ayon ni ate. Agad nitong ipinasa sa akin ang baby. Masaya ko itong tinanggap. Napahanga ko dahil nakita ko kung gaano kaganda at ka-cute ang anak ni ate. Hmm, Marian, pasensya ka na. Pwede ba akong makisuyo sa'yo? Actually, kaya kita pinatawagan dahil may ipapakiusap sana ako. Wika ulit ni ate. Nakayuko ito habang nagsasalita. Sure, ano yun ate? Don't worry, lahat ng kailangan mo ibibigay namin. Nakangiti kong wika. Marian, gusto ko sanang ipaampon sa inyong anak ko. Wika ni ate kasabay ang pagtulo ng mga luha nito. Maang kaming napatitig kay Ate Ayan.
As you can see, nakakulong ako. Hindi ko maalagaan ng maayos ang anak ko. Kaya please, nakikiusap ako sa inyo. Marian, Gio, pwede bang ituring yung anak ang anak ko? Hindi ko siya mabibigyan ng magandang kinabukasan dahil nakakulong ako. Hindi ko din siya maalagaan ng maayos dito. Ayokong ibigay o ipaampon sa ibang anak ko. Kaya naman maawa kayo sa kanya. Kayo na lang ang umampon. Umiiyak na wika nito. Ate, naluluha ko din na wika dito. Hindi ako makapaniwala na kaya pala kami pinatawag nito dahil sa sitwasyon ng anak nito. Parang may humaplos na kung ano sa puso ko nang titigan ko ang bata. Wala na akong iba pang mapagkakatiwalaan sa kanya. Ayoko din siyang isuko sa D S W D. Kaya Marian, Gio, nakikiusap ako. Alagaan niyo sana ang anak ko. Puno ng pagsusumamo na wika ni ate. Nahabag naman ako habang nakatingin dito. Alam ko kung gaano nasasaktan si ate ngayon. Lumipas pa ang dalawang taon. Akala ko'y magiging perfect na ang lahat, pero hindi pala. Nakatanggap kami ng masamang balita mula sa kulungan kung saan nakapiit si Ate Ayan. Patay na daw si Ate Ayan. She suffered from breast cancer. Agad akong napaiyak sa balitang yon. Hindi ko kasi alam na may iniinda pala itong karamdaman dahil hindi na ulit ito nakikipag-communicate sa akin. Last na pagkita namin ay noong mga panahon na ibinigay sa amin ni Ayan si Bella. Dinalaw namin ito ng maraming beses sa kulungan kasama ang bata, pero ayaw na talaga nitong makaharap sa amin. Lagi kaming bigo na makita ito. Wala na talaga kaming naging update pa dito. Hindi ko alam na nagsasuffer na pala ito sa malubhang karamdaman. Nakaramdam ako ng pag-uusig ng konsensya. Hindi ko man lang naalagaan ang ate ko sa mga huling sandali ng buhay nito. Nagluluksa man sa pagkawala ni ate, pero pinilit kong magpakatatag. Kailangan huwag akong magpadala. Three years later, nandito ako ngayon sa harap ng puntod ng aking mga magulang at kapatid. Dahan-dahan kong inilapag ang dala-dala kong bulaklak. Pagkatapos ay taimtim akong nanalangin na sana'y tahimik na sila sa kabilang buhay. Hanggang ngayon ay masakit pa rin sa akin ang mga nangyari. Pero kailangan kong tanggapin ang lahat. Siguro hanggang doon na lang ang kanilang buhay. Hindi ko man masyadong naramdaman ang kalinga nila noong nabubuhay pa, ay nagpapasalamat pa rin ako sa kanila. Dahil lumaki akong matatag, aaminin kong nagalit ako sa kanila. Pero sino ba naman ako para hindi magpatawad? Mahal na mahal ko sila dahil sila ang nagbigay ng buhay ko. Kahit papaano sa mga huling sandali ng kanilang buhay ay ipinaramdam nila sa akin na kadugo pa rin nila ako. Nagawa akong iligtas ni Mommy sa kamatayan noong pinagtangkaan ako ni Ate Ayan. Isinakripisyo nito ang sariling buhay para lang hindi ako mapahamak. Nagawa din akong iligtas ni Ate Ayan noong kinidnap ako. Kaya naman malaki ang pasasalamat ko sa kanila. Sana ay tahimik na sila sa kabilang buhay at patnubayan ng kanilang mga apo.
Mommy, Daddy, kamusta kayo? Pasensya na po kung hindi ako masyadong nakakadalaw sa inyo. Alam niyo naman po ang mga apo niyo, lumalala na at ang kukulit. Kung nandito lang sana kayo, masasaksihan niyo sana ang paglaki nila. Maraming salamat sa lahat, Mom, Dad. Hinding-hindi ko kayo makakalimutan. Hinawakan ko ang picture frame nila Mommy at Daddy. Itinapat ko ito sa aking dibdib at ipinikit ang aking mga mata. Sa totoo lang, miss na miss ko na sila. Pagkatapos ng ilang segundo ay ibinalik ko na sa dating lagayan ng picture frame. Pinunasan ko ang aking luha na noon ay hindi ko namalayang tumulo na pala. Pagkatapos ay ang picture frame naman ni Ate Aya ng aking kinuha. Parang kinurot ang aking puso nang masilayan ko ang buhay na buhay na ngiti sa larawan ni Ate. Napakaaliwalas ng mukha nito sa picture. Ate Ayan, salamat sa lahat. Hindi ka man naging perfect na kapatid sa akin, pero mahal na mahal kita. Pasensya ka na kung hindi kita nadamayan at naalagaan ng mga panahon na kailangan mo ng kalinga ng isang kapatid.
Malaki na si Ayan, Bella, ang baby mo. Alam mo ba ang ganda-ganda niya? Nakikita kita sa kanya. Ang little Ayan. Nagiging kamukha mo siya habang lumalaki. Kuhang-kuha niya ang itsura mo, ate. Hindi maikakailang anak mo siya. Sayang nga lang at hindi ka na niya masisilayan pa hanggang sa lumaki siya. Pero sana lagi mo siyang gabayan, ate. Pangako, mamahalin ko siya katulad ng pagmamahal ko sa aming mga anak. Ipaparamdam ko sa kanya na hindi siya iba sa amin. Alam kong balang araw malalaman din niya ang katotohanan na hindi ako ang mommy niya. Pero alam kong matatanggap niya ang lahat. Pipilitin kong lumaki siyang isang mabuting bata. Sana ate, lagi mo siyang subaybayan. Lagi mo siyang bantayan. Mahal na mahal kita, ate. Sambit ko at pinunasan ang aking mga luha na tumulo sa aking mga mata.
Naramdaman ko na may malamig na bagay na humaplos sa akin. Nakaramdam ako ng kapanatagan. Alam kong nasa paligid lang sila at pinanonood kami.